Hi, mga ka-Rich Town! Tayo'y magluluto ng tuyo sa araw. Tingnan natin kung makakaluto din. Katulad ng iba, nagluto sila ng kung ano-ano. Sa atin ay tuyo. Shout out, guys. Bye-bye. Tingnan natin. Yan ang kawali natin, guys. Mga ka-Rich, yan. Tingnan natin kung mainit na. Hindi pa siya mainit. So guys, kung kailan magba-vlog ako, saka naman walang araw. Kanina ang tirik-tirik ng araw, biglang nawala. Natakot sa aking tuyo. Yan ang ating tuyo, guys, oh. Nakahanda na. Kaso lang, lumimlim ang sinag ng araw. Kaya, maya-maya ulit tayo, maghintay tayo ng uminit ulit ang araw. Ayan, mga ka-Rich, kuhanin na natin ang kawali natin kasi walang init. Palpak ang ating eksperimento. Walang araw, natabunan. Yan, wala tayo ngayon. Next time na lang. Palpak ang ating eksperimento, guys. Walang araw. Ayaw sa atin ang araw eh. Kaya next time na lang. See you guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.